Kakaiba yung kanyang amoy. Kaya pala hanap ng hanap ako kanina. Kala ko may patay na hayop. Ay mga idol, may papakita ko sa inyo yung kakaibang halaman. Kala ko kanina, tumabi ako dito. Nahanap ko, akala ko may kakaiba yung amoy niya. Parang bulok na iwan. Parang yung hayop na ano, yung parang patay na hayop, parang ganun.
Ayos ka kuya naman yan.
Kakaiba yung amoy. Eh, hinanap ko dito, pinuntahan ko. Yung pala nakita ko mga idol, bulaklak. Hindi pala patay na hayop. Ayan mga idol, oh. Ito pala hinahanap ko kanina na nangangamoy.
Wow!
Kala ko ano siya, yung ano ng ano, ang tawag doon. Akala ko may patay na hayop. Pinuntahan ko dito. Yan pala siya, bulaklak. Ayan, oh. Yan yung puno niya. Saka ito mga idol yung isa. Ayan oh. Ganda. Yan. Kakaibang bulaklak siya. Pero hindi siya mabango. Para sang patay na hayop. Yan oh. Sabi nila ito daw yung ano, ito. Ito daw yung puno niya. Tapos ito yung bulaklak. Pero ba't nakasipirit? Yan. Amoy iwan. Kakaiba siya. First time ko nakita to mga idol sa buong buhay ko, yung ganitong klaseng bulaklak. Sabi nila ito daw yung ano nun, yung puno niya. Yan oh. Yan. Yan daw. Yan oh. Madami. Ito daw yun. Tapos comment lang kayo mga idol kung sino nang kakilala ng ganitong klaseng halaman. Yan, oh. Kakaiba yung kanyang amoy. Kaya pala hanap ng hanap ako kanina. Kala ko may patay na hayop. Pinuntahan ko dito, ito palang bulaklak na to. Yan.
Tapos ayun yung isa. Yun oh. Sabi nila pag ganito pa lang hindi ba masyadong maamoy. Tapos yung isa, yung ganon, yun na daw yung maamoy yung isa. Yun oh. Yan. Yan mga idol. Yan. Kakaiba siya.
Ito. Ito, nalaki yung mga Oh, nakakain to.
Eh di ba nakain to?
Nalaki ng mga ganyan yan, yung tangkay niyan. Pero yung sa amin dito sa Indang, kinakain to basta yung dahon niya nakaganyan pa. Pero pag nakabuka na ng ganun, hindi na.
Mm.
Ayun, no, pag nakaganon na ng buka.
Yung ito yung marami.
Oh, pero maliliit to. Maliliit yan.
Ito anong tawag nito?
Yan yung pungapong.
Tapos ito yung bulaklak.
Kumbaga isa lang yan sila eh. Oh, parang gano'n na rin.
Kakaiba no? Oo. Tapos ang ganda.
Ang ganda niyan, pero pag yan, yung napabulok na.
Ah.
Ako, parang nakaamoy ng patay na aso ano na.
<laughs> Iba nga yung amoy.
Ilang araw na.
Ito paano na to?
Yan oh, paamoy na, may nangangamoy na nga eh.
Pabulok na to siguro.
Siguro. Basta maamoy ka na amoy bulok pag wala kang makitang hayop, pag ganyan bulaklak din yun. Napaka
<laughs> Kakaiba yung amoy. Yan mga guys oh. Iba yung amoy niya. Parang ano, parang iwan. Parang nabubulok na patay na hayop. Yan. Yan. Kung sino nakakaalam nitong halaman na ito mga guys, comment lang kayo. Kalaglagan yung mangga. Daming bunga yung mangga nila dito mga guys. Wow. Mangga mga idol oh. Daming bunga. Kaya nga taas. Parang ang hirap kunin. Hanggang doon. Yun. Maraming bunga din. Yun. Kailang tataas. Sarap magpitas ng mangga. Ang ganda talaga sa probinsya. Yan.